Morning po sa ating lahat. Good morning, good morning. Morning devotion. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonder of your mighty love. My comfort, my shelter, tower, refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I'll sing for joy of your work, of your hand. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Shout to the Lord. Alam niyo po, napaka saya pong magpuri sa Panginoon. Ako'y nagagalak po sa aking pagbabalik dito sa Hong Kong, guys. Morning devotions ko po for today is about sa mababasa sa Hebreo, mga Hebreo. Nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga anak. So bago ang lahat, Lord, thank you, Lord, for this day. I thank you, Lord, for the life. I thank you, Lord, for the safety, troubles, pagbabalik dito sa Hong Kong. Salamat po the life of my employer, sa aking mga magulang sa Pilipinas. Maraming salamat po dahil pinakita mo sa akin gaano ka po ka-faithful sa aming pamilya dahil Sa edad po nila ng 80 at saka 75 ay napakalakas pa po nila. At sa aking mga kapatid, I pray to the Lord na let their heart as my heart, Lord. At sa mga manonood, I pray sa inyong lahat na sana'y magkaroon po kayo ng pagkakataong manaliksik lagi ang salita ng Panginoon dahil ito po ang totoong bless po sa ating buhay habang po tayo nabubuhay. In Jesus' name I pray, Amen! Ayan. Babasahin ko po today ay ang mga Hebreo mula sa chapter 1 hanggang chapter 1 hanggang chapter 2. Umpisahan ko po siya. Nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak. Noong unang panahon, ang Diyos ay nagsalita sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng propeta. Subalit sa mga huling araw na ito ay nagsalita siya sa atin sa pamamagitan ng anak na kanyang itinalagang tagapagmana ng lahat ng mga bagay, na sa pamamagitan din siya ginawa ang mga sanlibutan. Siya'y ang kaningningan ng kaluwalhatian ng Diyos at tunay na larawan ng kanyang likas ng kanyang inalalayan ang kanyang lahat ng bagay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang salita. Nang magawa na niya ang paglilinis ng kanyang kasalanan, siya ay umupo sa kanan ng kamahalan sa kaitaasan. Palibhasa naging higit pa sa mataas kaysa sa ang mga anghel. Palibhasa ay nagmana ng higit sa marilag na pangalan kaysa kanila. Higit ang dakila ang anak kaysa sa mga anghel, sapagkat kanino sa mga anghel sinabi niya sa kailanman, "Ikaw ay aking anak, ako ngayon ay naging iyong ama. At muli ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak." At muli ng kanyang dinadala ang panganay sa daigdig at siya sinabi niya, sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Tungkol sa mga anghel ay sinabi niya, ginawa niyang mga hangin ang mga anghel at ang kanyang mga lingkod ay ningas ng apoy. Ngunit tungkol naman sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailanman, at ang sentro ng katwiran ang siyang sentro ng iyong kaharian. Inibig mo ang katwiran at kinapuutan ang kasamaan. Kaya ang Diyos, ang Diyos mo, ay binuhusan ka ng langis ng kagalakan, higit pa sa iyong mga kasamahan. Ikaw, Panginoon, ng pasimula at inilagay mo ang saligan ng lupa, at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay, at sila ay Mapaparam, subalit ay mananatili silang lahat ay maluluma gaya ng kasuotan, gaya ng isang balabal. Sila'y isang ilululong at gaya ng damit, sila ay mapapalitan. Ngunit ikaw ay ikaw pa rin. At ang Diyos, ang mga taon ay hindi magwawakas. Ngunit kanino sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Maupo ka sa aking kanan hanggang sa ang iyong mga kaaway ay gawin kong tungtungan ng iyong mga paa"? At hindi ba sila lahat ay espiritu tungkol sa banal na gawain na isinugo upang maglingkod sa kapakanan ng mga nagmamahal ng kaligtasan? Ang kaligtasan, ang dakilang kaligtasan, kaya dapat nating pag-ukulan ng higit pang pansin ang mga bagay na ating narinig, baka tayo'y matangay na papalayo. Sapagkat kung ang salita na ipinahayag sa pamamagitan ng mga anghel ay may bisa, at ang bawat paglabag ng pagsuway ay tumanggap ng kakulangang parusa, paano nga tayo makakatakas kung ating pabayaan ang ganitong kadakilang kaligtasan? Ito ay ipinahayag noong una sa pamamagitan ng Panginoon at pinatunayan sa atin ng mga narinig sa Kanya. Na pawang pinatutuhanan din ng Diyos sa pamamagitan ng tanda at ng mga kababalaghan at iba't ibang himala at ang mga kaloob ng Espiritu Santo na ipinapahayag sa ayon sa kanyang kalooban. Yan. Alam niyo po, napakasarap po magpuri sa Panginoon dahil sa simula't simula pa po ay ang Diyos ay nagsalita na. Ito, sabi po dito. Nung unang panahon ay nagsalita na ang ninuno ng iba't ibang panahon sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ayan. Mga propeta sa ngayon po, yung mga preachers, mga teachers, mga pastors, at lahat po ng mga nagsishare ng salita ng Panginoon. At sa pamamagitan din po, makikita po yun sa talagang gawa. Hindi po lahat ng nagsasalita or nagpapahayag ng salita ng Panginoon is genuine. So, kaya be careful po at dapat po tayo lagi din po magbasa para may guidelines po tayo kung may naririnig po tayong nagpipreach, makikita po natin kung legit ba yung kanilang pagtuturo. Yan. Sabi nito, subalit ang huling araw na nagsalita ang pamamagitan ng anak at tiniwalag sa pamamagitan ng ginawa ng mga sanlibutan. Siya ay kaningningan, kaluwalhatian ng Diyos, tunay na larawan, kanyang likas sa kanyang inalalayan sa bagay sa pamamagitan ng mga salita. Ayan.
Dito, higit na dakila ang anak kaysa anghel. Alam nyo, ang anghel, sapagkat kanino ang anghel? Sapagkat si Diyos kailanman at ikaw ay aking anak, ako ang iyong naging ama. Ako'y magiging kanyang ama at magiging aking anak, at muli ang kanyang dakila ay panganay sa daigdig. So ang pinaka dakilang anak o ang panganay sa lahat na ng ating nagtuturo na ayon sa Bible is si Jesus Christ. Siya po yung isang nag-iisang sinabi na umupo ka sa aking kanan, sa aking tuntungan. Dahil pag tayo po ay naglalakad sa salita ng Panginoon, napakatotoo po yun. Yung mga pasaway, alam niyo po, hanggang pasaway lang po sila. Hindi po sila mananalo. Yun po ang katotohanan, guys. Kaya mas piliin na lang po natin na tayo'y mamuhay ayon sa kadakilaan ng Panginoon. Dahil sabi po dito, sapagkat kung ang salita at ipinahayag sa pamamagitan ng anghel ay may bisa at ang bawat paglabag ay pagsuway ay tumanggap ng kakulangang parusa. Totoo po yun. Kung ano po yung ginagawa natin, malalaman po natin sa ating mga ginagawa. Dahil po paano nga tayo makakatakas kung ang ating pabayan ang ganito dakilang kaligtasan? Ito ay ipahayag noong sa pamamagitan ng Panginoon. Pinatay sa atin sa narinig sa Kanya. Napawang pinatotohanan dito ang Diyos sa pamamagitan ng tanda ng mga kababalaghan at ibang himala sa mga kaloob ng Espiritu Santo. Alam niyo po, sinabi po dito, Espiritu Santo ah. Ibig sabihin yung Espiritu Santo is yung talaga yung nananahan, yung pagkalinga sa kapwa na walang inaasahang kapalit, yun po. Alam niyo po, pag titignan po natin talaga ang Bible standards, wala kang makikita na puro, ano yung puro na money, nito na lang henerasyon. Siguro, kumbaga, sabihin na natin, dinagdagan na lang nila. Pero according to the Bible, napakaliwanag. Kung titignan po natin yung teaching ni Jesus Christ, never po siyang nagpahayag ng about tithing. So, ibig sabihin, ang pagsamba sa Panginoon, ang pagkilala sa Panginoon is not all about giving of money. It's all about how you caring others, how can you attract others na magsimula ulit na even in the worst time, we can give them opportunity or free will pa rin sa kanilang buhay.
Ako po, in my experience in the past, even yung aking pag-uwi sa Pilipinas, meron akong inasikaso. But to God be the glory. Pag talaga po ang inuna mo ang God's first, alam niyo guys, steady ka lang. Alam mo, God make a way. Sa aking paglalagi sa Pilipinas in 21 days, believe it or not, ang buhay ko po doon is puro biyahe, puro biyahe, all day and night. But every time na ako'y nagbabiyahe, sabi ko kay Lord, I know, Lord, ang aking ginagawa is for your God's glory. Alam niyo po, every time na nagbibiyahe ako, napakapanatag yung aking biyahe kahit na ulan. Para bang doon pinakita sa akin ni Lord na His Spirit is within my life. Kasi sa lahat ng pinuntahan ko, aside sa against sa akin, lahat po is napaka-smooth, napakasaya, napaka-memorable, at higit po sa lahat, panatag po yung aking paglalakbay hanggang sa pagbalik ko po dito. Alam nyo, put God first, alam nyo po, God never abandon you or pababayaan ka. God always protect you wherever you go, whatever you do. Yun po ang aking napatunayan sa aking pagbabakasyon. Lalong-lalo na po nakita ko yung nanay ko. So, ang saya-saya. Alam niyo po yung nanay ko, hindi yun sumasakay basta-basta ng tricycle. Tinitignan niya yung tricycle na maganda. But since na wala pa po kaming sasakyan, yun lang pang ano lang, kulong-kulong yun kasi yung kapatid ko, yung nag-ano ng furniture, yung sakayan yun ng mga furniture. Alam niyo, napasakay ko siya. Siya pa yung nag-aya sa akin na tara na, tara na. Alam niyo po, ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko sa bakasyon is nakita ko yung aking mga magulang na masigla. Never silang nanghingi ng pera. Ang sabi nila sa akin, makita lang kita, lalo na yung tatay ko. Siya pa nag-ano sa akin, nagbida. Alam mo, anak, sabi niya, malakas pa ako. Alam mo, <laughs> nagpipensyon na ako, <laughs> sabi niya. Alam niyo po, ganun po kasaya yung aking bakasyon na happiness is not all about amount of money. It's all about paano mo makita yung pamilya mo na masaya, panatag. At sa akin, I pray to the aking mga kapatid na sana kayo, sundan nyo ako. Kasi kita nyo sa akin nung pag-uwi ko dyan, I never burden. I enjoy aking bakasyon. So, hanggang dito na lamang po at have a nice day. Bye-bye!